Umapela ang mga local seafarers group ay yung samahan ng mga nagkakaisang Marinong Pilipino kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na suriing mabuti ang nagaganap ng reclamation project sa Manila Bay. Sa dalawang pahinang liham na ipinadala ng grupo kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma at Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople, sinabi nila na iisa ang kanilang pinaglalaban tulad nitong si P B B M para sa proteksyon ng mga Pilipino sailors. Humahanga niya itong S N M P sa ipinapakitang pagmamahal sa kanilang manggagawa ng barko o Marinong Pilipino. Sa naturang liham, ibinulgar ng grupo na maraming mga banyagang barko ang dumating sa bansa kung saan hindi aniya mga Pilipino ang may-ari nito at hindi rin mga Pilipino nagparating sa kanila sa bansa para sa reclamation sa Manila Bay. Dagdag pa ng samahan na nagkakaisang Marinong Pilipino para magamit ang mga foreign vessels, kumukuha sila sa MARINA ng special permit o bareboat charter permit. Aniya, kung naka-special permit, foreign flag pa rin na ang barko at pwede pa rin na foreigner sa mga crew nito. Subalit kung naka-bareboat charter ang mga barko, dapat aniya lahat ng crew ay Pilipino, ngunit hindi nangyayari ito. Kinuwestiyon din ng grupo na bakit foreign ship ang ginagamit sa reclamation project sa kabila na maraming local ship owners. Dahil dito, hinihinga naturang grupo sa kanilang liham ng paliwanag ang MARINA dahil napag-alaman din nila na ang karamihan sa ginagamit na barko ay naka-bareboat charter na ibig sabihin dapat Filipino crew ang magmamando ng barko at hindi banyaga. Dagdag pa ng samahan ng nagkakaisang Marinong Pilipino, kung may Pilipino man ay pananggalang sa Philippine Coast Guard kung sasampa ng kanilang barko sa oras ng inspeksyon. Pinangalanan din ng grupo ang mga barko na dapat na inspeksyonin na ginagamit ng China Harbor Engineering Company na M V Liangku nine, M V Liangku ninety-nine, Shenzhen Star, Guangzhou Star, M V Zhuhai Star, ATAP, M V Zhuhai Star, Sichuan Mariner, K G eighteen, Hengdai one eight eight, Hongfu five eight eight two zero zero nine Build, M V Shinsi nine five seven seven, Andakang six nine eight, Hongfu five nine eight, M V Xinhe, Hongfu five eight eight at itong Hua Tailong. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.